Safe ba ang solar sa panahon ng tag-ulan?
Ito ang laging tanong ng karamihan, lalo na kapag nag-uumpisa na ang bagyo at kidlat. Maraming may ganitong agam-agam, pero ito ang malinaw na sagot. Sa panahon ng tag-ulan, ligtas pa rin gamitin ang solar PV system basta tama ang pagkaka-install at may tamang protection devices. Ang mga solar panel ay gawa sa tempered glass at sealed na hindi pinapasukan ng tubig. Pero syempre, hindi lang sa panel nagtatapos ang proteksyon. Ang Surge Protection Device o SPD ay mahalagang bahagi ng isang maayos na system. Kapag nakidlatan ang ating solar PV system, ang SPD ang unang sumasalo ng surge para hindi tamaan ang inverter o appliances mo. Dito rin pumapasok ang grounding system. Dapat maayos ang earth grounding para ligtas ang buong kabahayan. Bukod sa mga gantong protection devices, importante ring alam ng may-ari kung ano ang mga gagawin kapag tinamaan ng kidlat ang kanilang solar. I-off agad ang inverter kung may abnormalities, check ang online monitoring system at tignan kung merong irregularity sa data. Pagkatapos, agad na kumonsulta sa kanilang solar provider para mabigyan ng rekomendasyon kung ano yung kasunod na gagawin. Huwag na huwag bubuksan kung may amoy sunog, tunog, o biglang nawala ang display. Ang bottom line, oo, safe ang solar sa tag-ulan kung kompleto at tama ang system design. Kaya kung balak mo pa magpa-solar, itanong mo agad kung may surge protection na kasi hindi lahat ng installer na ilalagay ito bilang default. Kapag maayos ang solar mo, hindi mo kailangan matakot sa ulan, pero dapat lagi kang handa sa bawat panahon.